Recently po, napakarami na naman kumakalat na fake news. Napakarami. At ngayon, malala, ang lala ng kaugaliang ito, ah. Sila ngayon ang nagmamalinis. Ito daw ng mga kumakalat ngayon na fake news. Katulad na itong kuno ay statement of support na itong si Trump, ni Donald Trump kay Digong, pinapakalat ito ng mga DDS. Ang sinasabi naman na itong si Maharlika, ito daw ay pakana <laughs> na nasa Malacanang. Sila daw ngayon ang pasimuno ng fake news para isipin daw ng mga kababayan natin na fake news peddler pa rin ang mga DDS. Anong pa rin ka dyan? Mula simula, pag narinig ng mga kababayan natin yung salitang fake news at disinformation, kayo yan. Ang naiisip nila agad-agad ay kayo po ng mga nasa social media na taga-suporta ni Digong. Oh, yan. Ito pa, yung fake news ko no na na-detain sa US naman, etong si First Lady. Yan po ay pinakalat daw <laughs> ng kampo ng nasa Malacanang. Oh, burahin nyo na daw. Tanim fake news na daw kasi ang ginagawa ngayon ng nasa Malacanang. Mantakin mo, tanim fake news? Ang lala, no, yung kanilang kaisipan na gagawin ang lahat para 'di ba? Para sila ay lumabas na mabubuti, malilinis at maayos. At higit sa lahat ay matino. Eto ngayon, yung unang fake news na kuno ay nagpapakita nga ng suporta etong si Donald Trump, galit na daw, tutulungan daw si Duterte. Ito yon, yung statement na ito. At ang sabi, ingat daw, nagpapakalat ang mga bangag o nagtatanim daw ng fake news para magamit ng mga julul laban daw sa kanila ng mga DDS. Talaga ba? <laughs> Paano mo ito naisip, Miss Maharlika? Damuha ka? Talaga ba? Andiyan na kayo sa punto na sobrang tibay na ng sikmura nyo? Sa tingin mo, ipapakalat to ng mga tinatawag nyong bangag ng mga taga-suporta ng nasa Malacanang? Natural hindi. Gobyernong bangag daw ang nagpapakalat. Wala pang statement si President Trump tungkol sa pagkidnap nga ni Marcos Jr. daw, ni Satanas Marcos Jr. at mga bangag kay Digong. Oh, totoo naman, wala talagang pahayag. At ang gusto kong sabihin natin sa Maharlika, ito ay pakana ng nasa Malacanang. Kaya nga tinawag niya na tanim fake news. Wow! <laughs> At ito pa yung na-detain nga daw. Burahin niyo na daw ito.
Fake news or tanim fake news ito ng mga mafiyang bangag. Burahin nyo na daw sa post nyo kayong mga DDS. Ay, maigi to ha. Sige nga. So lahat pala na makikita natin na fake news ngayon sa social media, yung pala ay tanim lang, tanim fake news ng nasa Malacanang. O ayan, pinabubura niyo po lahat ng yan. Baka kasi ito na yung maging simula na or simula para masawata talaga ang fake news. Sumunod na po kayo kay Maharlika. Good luck!